So what's up mga ka-idol, no? Shoutout sa inyo lahat at shoutout sa mga ka-59 natin dyan na naka-duty. Shoutout sa inyo lahat, no? Mabuhay tayo mga security guard sa buong Pilipinas, no? So ngayon mga ka-59, welcome to my channel, no? May bago na naman tayong itatopic, no? About sa radio, no? Kasi maraming nagre-request sa akin about dito sa radio, no? Yung iba, paano daw gamitin yung radio kasi actually, no, meron akong ginawa na video, no, reviews na video ko. So hindi kasi nila masyadong naintindihan, no, yung mga previous ko na mga video. So pasensya na mga ka-idol, no, mga ka-59, dahil nung mga previous ko na mga video, yun yung mga first time ko palang gumawa ng aking YouTube channel. So syempre hindi pa tayo masyadong magaling mag-speech, no? Magaling mag-speech, no? Magaling magsalita. So ngayon medyo magaling-galing na tayo konti. <laughs> So yun mga ka-idol, no? Actually, no, ang radio, no, mga ka-59, kailangan talaga sa atin, sa mga ka-59 natin, lalo-lalo na, no, sa mga police, fire department, lalo na yung mga disaster, no, at saka yung mga disgrasya, no, yung mga enforcer, dami, dami magagamit talaga. Ito yung pinakamalaking bagay na ginawa na nakakatulong sa tao. Maganda talaga na meron tayong radio handset. So hindi ko pinopromote, <laughs> hindi ko pinopromote yung itong ganito kasi actually, no, bago tayo magkahawak nito, meron tayong license, no, mag-i-exam ba tayo. So kailangan natin magkaroon ng license nito, no? Kasi ang sino yung humawak nito, may license yan. So kung wala ka namang license, pwede kang maghawak nito. Pero wag mong ilalabas, no? Wag mong ipapakita sa mga ibang tao dyan, lumalabas ka, paano mo papakita mo. Dahil pwede kang masita kung merong taga-NTC. Actually, pwede talaga silang humuli dahil wala kang license, no? So parang baril din to, no? So ngayon, no, topic natin, bakit ba kailangan natin ng radio handset? Actually, no, anong talagang itong radio, no, malaking tulong to sa tao kasi Lahat talaga, no? Lahat ng mga disaster, lahat ng mga pangyayari, gaya ng mga sunog, bagyo, mga accident sa daan, no? Talagang malalaman natin, no? Lalo-lalo na sa mga may mga emergency traffic enforcer, police station, mga gwardiya, yan, gamit to, no? Meron ding mga personal, no? May mga personal din na gumagamit nito, no? Yung mga commercial communication, no? Paalala ko lang sa inyo, hindi ako expert ng radio, no? So meron lang akong experience. So sinishare ko lang sa inyo, no? Yun, no? Noong unang panahon, no? Wala pa tayong mga gadget, yung mga cellphone na yan, no? Yung mga ano pa yan, ano-ano pa yan dyan, no? So ito talaga yung pinakasikat noon, no? Kaso lang, siyempre, hindi ito magagamit sa mga normal lang na tao, no? Kagaya ng mga normal lang na tao, yung ibig sabihin, yung mahirap lang na tao, yung mga mayayaman talaga nakakahawak nito, no? Yung mga may pera lang, kasi ang mahal-mahal nito noon, no? So kahit ngayon, eh, mahal pa rin ngayon, no? So wala tayong magagawa dahil negosyo yan, sa kanila yan. So ibig sabihin nung yung commercial communication, no? Kasi para lang yun sa mga ano dati, yung mga, alam mo yung mga negosyo, mga negosyo, yun eh. Naghahawak sila ng mga ganito. May mga radio, kagaya ng mga establishment ng mga malalaki noon, no? Meron yung mga radio. So ngayon, siyempre, nauso na yung mga cellphone, lahat-lahat, laptop, ano pa yan, no? So nawala na. Pero meron pa rin gumagamit dahil importante talaga to, lalong-lalo na dun sa mga sinasabi ko kanina, yung mga police, emergency, disaster, yung mga ambulance, no, nasa ospital, mga gwardiya, mga tanod, mga enforcer, nagamit to. Kasi so importante kasi ito, kaya nagagamit to, no? Advantage lang nito kasi, no, kaysa mga bago ngayon, no, yung mga cellphone, no? Kasi yung mga cellphone ngayon, no, kung wala ka namang load, talagang wala rin, hindi ka makatawag, no? O, hindi ka makatext. Hindi kagaya nito, no? Pwede tayong magamit nito.
Pwede tayong makapag-usap kahit sa malayo. Hindi yung ibig sabihin yung malayong malayo. Yung kung ano lang yung limit ng wave nito, dun lang siya nakukuha niya. Bigyan kita ng sample, no? Mga 40 meters or 30 meters, yan, yun lang kalayo yung makukuha niya pag mga ganito lang. Pero kung yung matataas na talaga na antenna, yun, medyo malawak na yung makukuha niya, no? Marireceive niya, no? So yun, punta tayo doon sa bakit ba kailangan natin ng radio handset. Malaki kasing bagay, no? Malaking bagay na nakakatulong ang radio. Malaking responsibilidad or malaking gamit ang isang radio communication sa atin. Hindi pa naman talaga naiiwanan ng panahon ang isang radio handset o radio communication dahil hanggang ngayon, no, andito pa rin ang radio communication. Ipapakita ko na lang sa inyo, no, paano ba maghawak ng radio handset kasi may mga ka-59 tayo dyan na hindi pa masyadong marunong, no? Although marami talaga akong nakikita na talagang hindi pa sila marunong gumamit ng radio. Eto, no, step by step lang tayo, no? Step by step and then basic lang yung ginagawa ko. So kasi ito, no, ito naman kung meron kayong radio nito, no, yung mga 59 natin diyan na hindi pa alam kung paano gumamit. So may mga 59 tayo diyan, no, na nanonood. So para sa iyo to, no. Yung mga alam na, yung kabisado na, wag na kayo manood kasi alam niyo na eh. So yun lang doon sa mga hindi pa marunong masyado. So alam ko nanonood siya. So how to use this, no, radio. So una gagawin natin, although tuturuan din naman kayo sa mga ano ninyo eh, sa mga SO ninyo, no. Tuturuan kayo kung paano mag-open, paano tumawag, no. So yung iba hindi pa alam, tuturo ko lang. Open tayo, dito tayo mag-open. Depende sa iba kung ano yung open nila, baka merong switch. Pero hindi pa naman ako nakakita ng mga radio na switch-switch lang. Dito talaga yan. Kasi ito, switch and volume yan. Nagsiswitch yan. Yan, nag-o-open na, no? Then, plus yan, volume yan. Yan, switch and volume. So, dito naman tayo sa, dito. Ito yung makikita nyo dyan.
May makikita kayo dyan na PTT. Ang ibig sabihin ng PTT, PTT, post to talk. Post to talk. Yan. Dito kayo magpipindot. Kunwari, pipindot ako. Yan. Nagre-red yan. Yan, nagre-red yan. No? Kikita nyo, red. Pag pinost ko, red. Yan. So, ibig sabihin nun, gumagana siya. Pag pinindot mo, yan. Ibig sabihin nun, ready to talk ka na. Post to talk na yan. So, bago ka naman mag-talk, kailangan i-post mo muna. Kasi, baka salita ka ng salita, hindi mo pala napindot yung PTT. So, kailangan mo, bago ka magsalita, post ka muna. Yan. Then, salita ka. Yan. <laughs> So, and then, pangalawa, no? Dahil tapos na tayo dito, volume, switch on and switch off. Yan. Then, may volume yan. So, ganito ha. Off na yon. Switch, yan. Pag iganyan mo, ibig sabihin, volume yan, malakas yan. Pag ginanyan mo, off na yan. So, yun. Naintindihan nyo, no? So, dito yung PTT. So, bago kayo magsalita, pindutin nyo muna. Yan. Nawala. Ay, in-off ko pala. <laughs> So, yun, no, mga ka-idol, mga ka-59. At kung ano naman, may marireceive ka naman na sa kasama mo, magi-green yan. Magi-green. Merong green yan, no? Yung power niya, magi-green. Malalaman mo na merong tumawag. Baka kasi napahinaan mo yung volume kaya hindi mo siya naririnig. So, at least meron kang idea. Pag nagi-green yan, ibig sabihin may tumawag sa'yo. No? Tapos, pag pinindot mo dito, magre-red yan pag tumatawag ka. No? So, yun. Kunting mga tips, no, para sa inyo, mga baguhan ng mga ka-59. So yun, no, kung nagustuhan nyo yung aking video, please like na lang, no, and comment, no, kung meron kayong mga suggestion. So hanggang dito na lang mga ka-idol, no, mga ka-59, no. Mag-ingat-ingat po tayo. Hanggang sa muli, mag-ingat-ingat po tayo dahil ang buhay isa lang. So, babu.